Donny Pangilinan, ninamnam ang prinitong palaka na kanyang naging dinner nitong isang gabi. Ito kasi ay base sa post niya sa I G. Pero duda ng ilan, baka raw pinicturan niya lang ito for content at di naman talaga kinain. Hmm, anong sa inyo dyan? Kayo ba kumakain ng palaka?
Actually, ako hindi.
Ay, bak...
Pero yung iba, meron sinasabing palakang bukid,
Hindi ko pa natikman.
Hmm.
masarap daw, malinis yun, parang lasang manok daw, di ba?
Malinis yun, mm. Oo.
Oo.
Pero ito naman kasi si Donny sa I G niya, yung pinost niya, nasa isang tinidor yung palaka.
Hmm.
Nakanganga siya. At mala naman kakainin, hindi talaga pinakita na kinakain niyang ganon.
Pero nakalagay sa caption niya, dinner eh. Oo, oo.
Dinner, ah, caption dinner. So, ibig sabihin caption niya, dinner, hindi nakaganon eh, nakaganon yung tinidor.
Paano ka kumain ng palaka?
Pero,
Dinner, ibig sabihin dinner niya.
alam mo, dati nung bata ako, nalala ko talaga sa palengke, may mga tinda na palaka friendship eh.
Ah,
Mm.
Tapos, ano, sinasabawan ng mami ko na may kamatis, ganon. Masarap siya, friendship.
parang ano daw, manok, di ba?
Oo, parang masarap siya.
Oo.
Bata pa ako, natikman ko yan talaga. Ayun.
Correct. So, feeling ko naman, kumain talaga niyan si Donny kasi sabi niya, dinner is served.
Saka minsan, may mga tao talaga na sinusubukan yung mga ano, exotic food na ano, talagang sinusubukan ng tikman eh, di
Dinner lang.
Oo, parang mukha namang masarap 'tsaka mataba, oh.
ba? Oh, ay, ganon.
Oo, yung palaka.
Ganon.
Pero ako ah, meron din daw kinakain ng mga pusa, di ba?
Mm.
Kung may aso, may pusa, ayoko.
Ay, ay 'wag mo muna anuhin yung aso 'tsaka pusa.
Ah, yun. Kasi, <laughs>
Tsaka kambing, kaldereta.
<laughs> Ay.
pero parang bawal yata yung ano, kumatay ka ng
Oo.
Pusa.
mga aso.
Oo, bawal yun ma
Oo.
Ah, kaya ko ayoko daw
makukulong ka nun 'no.
Mm.
kung